Posibleng maurong ang petsa ng pagsisimula ng rehabilitasyon ng Magallanes Flyover na inaasahang sisimulan ngayong linggo. Si Bel Custodio sa detalye live.
Rise and Shine, Chi, nagkaroon na ng pagpupulong ang D P W H at Barangay Magallanes South para sa pagsisimula ng rehabilitasyon sa ilalim ng Magallanes Flyover dito sa Makati. Una nang sinabi ng Department of Public Works and Highways na ngayong linggo ang paglalagay ng scaffolding sa Magallanes Flyover. Hinihintay na lang ng ahensya ang permiso mula sa barangay. Pero base sa panayam namin sa Barangay Magallanes, maaaring maurong pa ang schedule ng pagsisimula ng rehabilitasyon. Wala pang maibigay na eksaktong araw ang barangay kung kailan ibibigay ang permiso para masimulan na ang paglalagay ng scaffolding. Sa ngayon, wala pang mga nakaabang na gamit para sa rehabilitasyon. Sisimulan ang rehabilitation work sa pundasyon nito, kaya hindi apektado ang mismong flyover. Bahagya lang maaapektuhan ang U-turn slot, kaya asahan ng masikip ang daloy ng trapiko sa bahaging ito. Makikipagtulungan din ang D P W H sa lokal na pamahalaan at Metropolitan Manila Development Authority para sa traffic scheme. Positibo naman ang reaksyon ng mga biyahero sa rehabilitasyon.
Luma naman yung tulay na yan eh. Uh, darapat-dapat lang talaga na i-repair yung tulay na yan. Kasi panahon pa ni Marcos na senior yan eh. Kaya talagang tama lang na i-repair yan.
Maganda din po kasi ah, para maiwasan yung aksidente.
Tanging light vehicles lang ang papayagang makadaan sa flyover habang isinasagawa ang konstruksyon. Siyam na buwan ang itatagal ng retrofitting. Nakatakda namang isunod ang Guadalupe Bridge sa retrofitting bago matapos ang taon. Ilan lang ang mga flyover sa labing apat na tulay sa N C R na kritikal ang kondisyon. Ibig sabihin, maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One ayon sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Paglilinaw ng D P W H na hindi muna nila isasara ang flyover kapag nagsimula na ang rehabilitasyon. Para naman sa traffic update, maluwag pa ang daloy ng trapiko dito sa southbound na Magallanes Flyover, habang may kaunti ng pagbabagal na sasakyan dito sa northbound. Balik sa iyo, Chi.
Maraming salamat, Bel Custodio.